Kuya, ang isang kamalian pag ginawa ng matanda ay nagiging tama sa mata ng bata. Tandaan mo yan, kuya.
Sinabi ko sa inyo yesterday na ang assignment nyo ay magdala kayo ng iba't ibang uri na makikita sa loob ng inyong kusina. Did you bring your assignment?
Yes, ma'am!
Good!
Good, good, good. Wow! What a beautiful sight!
Anong ginagawa mo dito?
Nagsa-sightseeing.
Alam nyo, mabuti pa umalis-alis na kayo dito, kundi merong mangyayari sa atin.
Dapat lang may mangyari sa atin. Sapagkat simula nang makita kita, lumindol na ang aking puso.
Baka gusto mo makatikim ng aftershock.
Yan ang kailangan ko. Intensity 7. Para lubusan ng magising ang natutulog kong damdamin para sa iyong wala.
Baka gusto mo pang gawin kong intensity 10 yan.
Huwag na po, huwag na po. Alis na po ako. Alis na po ako. Alis na po ako.
Oh, patayin mo na yung sigarilyo mo. Kakain na tayo. Oh, maglagay ka na.
Paglagay mo ako kanin.
Pati ba naman to ako pa? Eh ako na nga namalengke.
Oh, ikaw naman. Sige na.
Kala mo to walang kamay.
Yung gulay, darling, yun.
Pati gulay?
Oh, ikaw naman. Paminsan-minsan lang ako maglambing sa'yo eh.
Naghugas ka ba ng kamay?
Oo.
Baka hindi, ha?
Sus, Mariosep.
Oh, magdasal muna tayo. Alam mo ba, kain na. Ang mahal-mahal ngayon ng gulay sa palengke. Muntik pa ako makipag-away. Diyos ko, sa susunod na pagpunta sa palengke, hindi na ako bibili ng mga repolyo at ng kung ano-ano mga gulay na yan. Kung di mo lang gusto yung bulalong yan, hindi na ako bibili ng mga ganyang klase mga gulay doon. Sige, kain ka na kain. Dapat, hindi na ako bibili sa palengke yan eh. Mahal talaga magtinda. Ano nangyari sa kamay mo? Bakit namamaga? Parang kinetong.
Darling, hindi naman kamay ito eh. Paa ito eh.
Pa! Nanang ko! Ano nangyari sa'yo?
Darling, hintayin mo ako. Huwag mo akong iwan. Napaglaruan ako ng maligno eh. Tulungan mo ako.
Ano na paglaruan? Sa papababae mo yan! Bahala ka sa buhay mo!
Galing!
Yes!
Ang galing!
Thank you. Yun! <laughs> Last ball.
Excuse me.
Yes? Anything for you I can do? Why?
Parang kilala kita. Ako ba hindi mo natatandaan?
Sorry, ma'am. I'm sure this is the first time.
Hindi yan ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin, sino ba ang pwedeng makausap dito para applyan ng trabaho?
Ah, the principal!
Come in!
<laughs> Come in. This is the principal residence. <laughs> Good morning, Mr. Bisugo.
Good morning. What can I do for you?
Sir, mag-apply daw ng trabaho si Miss...
Just call me Venus.
How do you do, Venus? Upo kayo. Sit down, sit down.
Thank you.
Eh, bakit di niyo sabigyan ng soft drinks o ano? Would you like soft drinks? Coffee? Juice?
Huwag na lang po.
Huwag na?
Ayaw naman pala ho eh.
Ako! Bigyan niyo akong coffee.
Sir, may kape pa ho kayo ah.
Bigyan niyo pa ako ng isa. Naninervyos ako eh.
Kuha pa ng isang kape. Dali. Dali mo.
Ikaw! Ikaw mo ako ng sandwich. Oo, sandwich.
Sandwich?
Sandwich.
<laughs> Oo. Excuse me.
<clears throat> Personal secretary ko. <laughs>
Siguro hindi sa ganyan. Wala akong background dyan eh. Siguro something like a physical education teacher.
Physical education. Huh? Gawin kitang coach!
Talaga?
Hindi, hindi. Meron na tayong coach. Assistant coach!
Wow! Siguro ganun na lang, sir.
When...
Ano ba kayo, pasmado?
Pasmado? Hindi, hindi, hindi.
O may sakit sa nerbiyos?
Nervyos? Nervyos? Ah, hindi.
Eh, ba't kayo nagkakaganyan?
Ewan, ngayon lang to nangyari sa akin.
Matutulungan ko kayo dyan.
Ha?
Kasi ho, may knowledge ako sa physical therapy.
Physical therapy?
Oho.
Like massage or something like that?
Hindi naman ganyan.
From now on, I'm terminating you as coach of St. Goliath Academy.
Pero Mr. Pambura, maliwanag pa ho sa sikat ng araw na dinaya tayo. Kaya tayo natalo eh. Bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon.
I don't want excuses. I want achievers. Kaya wag mo na aksayin ang panahon ko. Umalis ka na!
Pero sir,
I don't need you. Get out!
Ano ba mas mataas sa mathematics? Addition o multiplication?
Eh di multiplication.
Hindi, addition.
Bakit?
Sige, sulat mo sa blackboard.
Sulat pa kasi. Ano?
2 times 2.
4.
2 plus 2.
Ay. 4. Pantay lang yan.
1 plus 1.
2.
1 times 1.
1.
O, di ba mas mataas ang addition?
Oo nga, no. Ay, hindi. Basta multiplication ang tamang answer. Eh.
Kuya, ang isang kamalian pag ginawa ng matanda ay nagiging tama sa mata ng bata. Tandaan mo yan, kuya.
Ay, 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 ay. Eh.
Mga impacto! Mga maligno! Asa kayo? Magsilabas kayong lahat! Kailangan ko tulong nyo! Lucifer! Mga kampo ni Satanas! Sapian niyo ako ng kapangyarihan niyo! Para talunin ko ang basketball team ng St. David Academy! Lucifer! Tulungan mo ako! Lucifer?
Hindi ako si Lucifer, tunggak.
Ako ay sugo niya. Pumaimbulog ako sa kumukulong apoy sa impyerno. Nanaog rito sa lupa at ngayon narito sa iyong harapan. Sapagkat narinig ko ang iyong pagdaing. Kung sakali kaya ipagkaloob ko sa iyo ang iyong minimithi, ano naman ang igaganti mo sa akin?
Magpapalipin po ako sa inyo habang buhay!
I like it! Okay, the price is right. Come on down! Oops! Diyang ka na lang. Itaas mo ang iyong kaliwang kamay. Ituon mo sa aking sungay. Ngayon ay susundin mo ang lahat na sasabihin ko sa iyo.
Opo.
Ako, si Kaloy Gonzaga,
Ako, si Kaloy Gonzaga,
ay sumusumpa
ay sumusumpa
na lahat ng alituntunin
ang lahat na alituntunin
ay susundin ko Basta't ito'y nanggaling kay Lucifer.
ay susundin ko. Basta ito'y nanggaling kay Lucifer.
So Satan help me.
So help me, Satan.
Anong ginagawa mo rito? Hindi ba sinabi ko sa'yo kailangan, kailangan kita?
Pabra,
Yes, boss.
maupo ka. Jawo,
Boss!
ipakita mo sa kanya ang bago natin lineups.
Right away, boss! <laughs> Ampalayo! Cuenco! Distrito! Cesar! Parks!
Sa lineup na yan, para ko nang nakikita ang ilalampaso natin ang basketball team ng St. David Academy.
Walang kasablay-sablay na magkakatotoo ang sinabi mo, Mr. Eraser. <laughs>
Kaya lang, Pambura, meron pa tayong isang problema.
Ano yon?
Ang grupo na yan ay illiterate, hindi pa nag-aral.
Kaya, Mr. Eraser, gumawa ka ng paraan para ma-qualify sila as members of the basketball team of St. Goliath Academy. Is that clear?
Yes, sir. I-roll natin sila sa nursery.
<laughs> Good.
Thank you, ah.
Hi. Good morning, ma'am.
Good morning.
Kailangan niyo ito?
Hindi. Thank you.
Hi! Tigo! Bullseye! Oh, give me five, ma'am. <laughs> Galing-galing yan, oh.
Oh, ang galing ni Ma'am eh. Oh,
Braso lang eh.
Naman.
Lagi kang nangungurakot eh.
Damot naman eh.
Ano, yung tinatanong ko sa'yo, napag-isipan mo na ba?
Pambihira naman to. Ang bata-bata pa nga natin eh. Tsaka nag-aaral pa tayo eh.
Kailan pa?
Tsaka na pag nakatapos na tayo. Oh! Ba't mo kinuha yung sandwich ko?
Akala ko ayaw mo na eh.
Pambihira naman to. Ang takaw-takaw mo naman oh.
O, sige, oh.
Sige, iyon na.
Salamat, ha.
Teka, may in-order pa akong fried chicken para sa'yo eh.
Aray, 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 aray! Buko, buko na, aray, aray, aray!
Sorry, ha?
Ano ba? Okay lang, ma'am. Nasusunog lang naman bato ko eh.
Ay! Ano ba?
Sorry, sorry, sorry.
Ano? Ano sorry? Wah!
Halika na nga.
Tara. Oh, ma'am. Alis na kayo.
Oo, kailangan na ako sa gym eh.
Ah, ganun ba?
Okay, order mo.
Ikaw na lang kumain yan.
Class, sinabi ko sa inyo yesterday na ang assignment nyo ay magdala kayo ng iba't ibang uri na makikita sa loob ng inyong kusina. Did you bring your assignment?
Yes, ma'am!
Good. Now, anong dala mo, ampalayo?
Amplea.
Good. Cuenco?
Mango.
<laughs> Distrito.
Prito!
Good. Parks.
Pork!
Ay! Philip?
Sardines!
Okay na rin.